Sinamantala ng mga naghahanap ng trabaho ang isinagawang job fair ngayong araw sa Pasay City. Ang ilan sa kanila, maswerteng na-hire on the spot. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Natuldukan na ang 2 taong paghahanap ng trabaho ni May dahil hired on the spot siya sa job fair ngayong araw sa isang mall sa Pasay City.
Pinapapunta po, pinapadala po yung requirements ko sa Sabado para orientation po.
Kwento niya, sumugod agad siya sa job fair nang makita ang anunsyo sa social media.
Maganda po sa mga walang trabaho. Mabilis po makahanap ng trabaho.
Bunga ng kolaborasyon ng Department of Labor and Employment o DOLE at pribadong sektor ang job fair at tinawag na Para sa Bayan, Job Opportunities, Building Skills o Jobs na layong matugunan ang unemployment sa bansa batay kasi sa pinakabagong survey ng Philippine Statistics Authority, nakapagtala nitong Marso ng 3.9% unemployment rate ang bansa.
Yung pong mga ika nga pag-angat na o pagdagdag ng bilang po ng mga napaloob sa unemployment level natin, yun po ay kasama sa aming mga konsiderasyon at challenges na sana makalikha pa ng mas maraming trabaho.
Nagkasundo rin ang isang mall at DOLE na magtutulungan upang makapagbigay ng trabaho sa mga Pilipino.
We hope that we could be able to generate and or help a little to reduce the number of unemployment in our country.
Papalakasin ng DOLE ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga private sector upang mapababa ang unemployment rate sa bansa.
Naniniwala po ako na nakakatulong po siya. At siguro kinakailangan lang na lalo namin pag-ibayuhin ang information dissemination. Tiyakin po namin na ang aming partnership sa mga ahensya, sa mga business associations, and even educational institutions.
Para kay May, malaki ang tulong ng mga job fair para mabilis na makahanap ng trabaho ang mga tulad niya upang makatulong agad sa pamilya.
Sa pag-rent po, tsaka sa pagbayad ng kuryente, tubig.
Ayon pa sa DOLE, tinututukan din nila ang upskilling sa mga manggagawang Pinoy na kaagapay sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.